Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. July 24, Monday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Para sa iyo ang araw na to dahil magiging maganda ang mood mo at may good news star ng parating. May blessing din na i-grab na yan, ang opportunity na yan, huwag hayaan mawala pa. Pakita rin na na deserving ka dito. Pink at 18 sa Rat. Ox naman tayo, conflict day to day. Sa kalusugan, huwag nang palalain ang sakit. Magpa-check up agad at magpunta na ngayon na kay Doc. Maroon at 9 na swerte sa Ox. Tiger tayo, magkakaroon ng unexpected na small business dahil sa extra income na activated sa chart mo. Aqua at 1 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, mag-ingat sa mga binibitawang salita dahil ito magiging cause ng away nyo na magkaibigan o karelasyon. Magsuot ng Black Onyx, bilhin ang mga charm na yan dito po sa tindahan ni Master Hanz Cua sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Orange at 19 ang swerte sa chart nyo. Dragon naman tayo, may taong tanggapin at mahalin ka ng buong buo. Huwag mo na siyang hayaan na mawala pa sa'yo. Peach at 12 ang swerte sa chart nyo. Snake naman tayo, nasa iyo ang magandang timing upang sabihin sa kanya ang pinaplanong mga negosyo. Huwag kalimutan na magsuot ng aquamarine. White at 5 ang swerte sa chart. Horse naman tayo, maging mapili sa mga taong pinakikisamahan mo. Hindi lahat ay tunay at pure ang intensyon sa'yo. Red at 7 sa horse. Goat tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Mas maraming happy memories. Sama ang kasintahan, magbanding. Matagal nyo nang hindi ginagawa yan. Purple at 13 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, iwasan ang magiging maluho at matuto mag-ipon. Hanggang maaari, marami kasing mga unexpected expenses o mga bayarin kagaya ng emergency expenses. Brown at 3 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, nasa iyo ang good health star. Huwag kalimutan ang pag-inom ng vitamins at mga maintenance medication mo. Huwag din kalimutan ang pagkain ng tama sa oras. Sa dog naman tayo, ang pagiging matapang at mabuting tao ang magbibigay ng magagandang output. Mag-personal message kayo online kay Master Hanz Cua para sa astrology consultation, tarot card reading, pwede natin gawin yan na via video call. Kung nasa ibang bansa kayo, pwede kayo magpakonsulta ng feng shui ng bahay, bumili ng lucky charm, personal nyo lang po i-PM si Master Hanz Cua. Yellow at 10 ang swerte sa Year of the Dog. Year of the Pig naman tayo ha, para sa Money Star, isang matalik na kaibigan ang magiging ka-business partner mo. Maliit na negosyo pasimula, pero magiging successful yan, ipa-feng shui yan kay Master Hanz. Brown at ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong mga tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa Suerte sa Abante.